Malayag, malang bay mga taas na naman tayo sa ating video and papakita ko lang dito ano yung isang way para pagandahin din yung takbo ng wifi. Nabanggit ko kanina sa isang ating video yung about sa channels. So si two point four, um, meron siyang eleven channels, si five gigahertz, marami yung channels. So pero depende pa rin yan sa lugar. Halimbawa dito sa probinsya, meron lang siya mga walong channels, yung iba ay thirty-six, forty, forty-four, forty-eight, one hundred, one sixty yan. Yung nakikita nyo, yan na yun. <laughs> So, yun sa ilalim, yung mga channels na meron. And we are currently, kung mapapansin nyo sa ating wifi, nakakabit tayo sa five point zero. And tulad din na sinabi ko kanina, itong si Archer A X twenty-three, pwede kong paghiwalayan. So, makikita mo si two point four sa si five point zero. Unlike si Deco, na magkasama lang siya sa isa. So, in our case, makikita nyo to, ang tawag sa app na to ay Wi-Fi Analyzer. And makikita nyo siya sa Google Store na merong four point nine na review or star or rating. And, um, ito yung isa sa mga ginagamit ng mga tao to double check or triple check kung ano ba yung magandang channel kung saan sila okay. So, f-, para sa mga bagong users or sa mga hindi pa masyadong bihasa sa pagbabasa, uh, ito agad yung pinupunta mo, yung may star. Tapos makikita mo ano yung pinakamataas, yung green na star, yun yung maganda. Pero hindi siya simpleng ganun lang. So, pwede naman pala thirty-six, pwede naman pala sa forty. Actually, pag five gigahertz, ang karaniwan na pinagsisending ay sa forty. And dahil nga sa lahat ay nakasetting sa forty, eh lahat ay nandun na, so traffic na siya. So, you will check sa other, oh, pro, galing ka muna forty, check mo sa forty-four, kung okay, okay na yun. Kung hindi pa rin, lipat ka sa forty-eight. Pag hindi pa rin, lipat ka sa fifty-two. Ganun lang siya. Tapos, kung saan na mas okay yung signal mo, doon na yun, stay mo na doon. Or yung iba, ginagawa nila auto lang. Ang problema kay auto, si A I minsan, kung saan saan napupunta. So, ako, dinadala niya sa one fifty-three. <laughs> Which is, minsan hindi talaga okay. Pero nung kanina, nilipat ko siya sa fifty-two. Okay naman na siya and fluid na siya. So, stay ko na siya doon at hindi ko na siya lalagay sa auto. So, tip, si two point four naman, matic yan, minsan nilalagay sa eleven, seven, eleven o kaya six. Di kasi yun yung parang smooth kung saan siya nakalagay. And another reason, eh bakit yung one fifty-three? Malakas naman. Pero sabi mo, minsan hindi okay. Kasi minsan may mga other devices na nandun na sobrang lakas. Hindi nga lang siya masyado nadidetect dito. Pero yun din yung isa sa mga way or reason bakit hindi siya smooth. So, if you are going to manually, um, decide kung ano yung channel mo, yun yung isa sa mga way. Yun lang naman, mabilis lang.